Hindi ko pa nabagsakan si madam, yung dating unang nag-counter sa akin, eh, ito eh, naglagi nakatago eh. Lagi na natututo itong nagtatago. Isang bagsak nga, madam. Right. Salamat. Eh, madam, baka naman siguro, upper ng upper, hindi siguro nakapalo to. Follow and share at saka yung nakasubscribe. Eh, baka naman ha. Baka naman mamaya, eh, nakatutok kasi, baka mamaya nagbablog din yan. Ay, ganun ba? What channel? I'm follow, I'm subscribe right now. Before it you want.
Hindi pwede mag-iwan bakas dito,
Ay, napapanood di ba yung nag-iwan ako ng bakas? 300, minsan 500 sa super highway?
Hindi.
Ay, hindi, eh, hindi ka nakapalo. <laughs> Ole! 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 Oh,
Hindi yung Facebook namin nakapalo.
Oo nga, dito sa Super Highway sa Vergara Road, nag-iwan ako ng bakas lalo pag may deliver kami. Pag sinobra ng pera kasi, wari, 300, may 500. Iiwan ko yun para sa followers ko. Kaya lang nagkakagulo.
Hindi ganun ba? Sino nakakuha?
Ay, yung mga followers na malapit sa akin, sa amin. Tapos pupunta ulit sa bahay, sir, ako ika nakakuha. Uy, pakainom naman, may pambili ka na ng bigas at saka yung pangtongit, panginom.
Sa YouTube yata, hindi pa ano.
Eh, marami na nakapalo sa akin. Pag sumweldo ako, babaha dito ng chicken.
Ikaw kaya mag-iwan sa motor namin?
Ano, eh, bakit di ba magkabuwal-buwal yan pag nagpunta yung mga followers dito? Magkabuwal-buwal sigurado.
Sa motor na lang namin ito.
O sigurado, madam, hindi ka na...
Para ano? Para may buyer kami.
O yun, kitang-kita na dito kasi apat. Apat na channel ang pupuntahan. Sigurado, masisingil mo na yung dapat singilin mo, makikita na sa social media. Ganun ang nangyari doon sa palengke eh. Kakilala ko, tapos nakita niya, nasingil daw, nagpasalamat pa sa akin. Pinag-soft drinks ako.
O, yan na natin eh.
O sigurado naman, ayan, mamartis ka sa akin, nakakalimutan na may pangalan ko para sa babayaran ko.
Hindi ah.
Ay, kasi talaga, nakaraan kasi, nakalimutan nyo.
O, yan, tanongin mo si ma'am.
Hay, 1.5 year na ako nagbabayad, halos nakalimutan na lahat.
O, hindi eh. Ayan na, ma'am. Ano pangalan?
Tanong mo
Oh, ano madam, ano pangalan? Kung totoong nakapalo to. So, ito, naka ano to. Ano ka, madam, may share pala ako sa'yo. Ano, nag-add friend sa akin sa Facebook. In-accept ko. Tapos minsan akong nag-chat, eh, naging strikta, naging artista na yata. Hindi ako hindi pinapansin. <laughs>
mo na kaya madam ng ano, yung plaka tsaka yung sa'yo.
Hindi ako pinapansin. Oh. Amen. <laughs> O, di ba, madam? Magbabayad na ako na kasi galing ka kasi sa biyahe.
Okay, due date ko, ngayon na.
Madam, malayo pa yung due date ko. Adusi pa lang yata ngayon.
<laughs> Ito, 2230.
Yon, anong pangalan?
Sanosa Dexter.
Ayun, baliktad pa. O, sige, baliktad. Siguro subscribe lang, hindi kinakapalo, no? Baliktad eh. Alright, guys. Baba ko muna.